15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Hi guys! Ito ang kauna-unahan na maglalakad kami ng anak ko dahil nasa trabaho si Mister. Punta kami sa Maxi. Malapit na naman yung bahay namin dito. Ayan na Maxi. Bahay namin, ayun dyan lang. Mamamalengke kami ng anak ko. Kasi wala kaming bigas. Naubos na ang bigas. Alam niyo naman, pag Pilipino, di mabubuhay ng walang kanin. Eh, may kasama ako mahilig sa kanin. So, marunong naman na ako. Tinuruan na ako ni Mister.
Wala ka cart?
Yeah. Pwede na dumaan doon. Ba't di ba daan doon? Yung maliit na cart lang na kayo na maliit. Ito. Maliit lang.
Kailangan ko lang.
Hindi, yan okay na yan.
Nagdarama kaya muna tayo.
Hindi natin maano yun. Tara na. May dala naman tayong basket oh. Yeah. Good morning. So, ito na nga. Nandito na kami.
Broccoli. How much the broccoli? Ay, bigas pala muna, nak. Bigas muna. Bago yung mga bagay-bagay na kung ano. The important thing is bigas. Okay na yan, pantakip yan. Huwag mo na ano yan. Lagyan mo na yan. Bigas muna. Importante, bigas. Uy, nana, oh. Bango to. Pang tea. Kasi bigas.
Meron sila ngayon ng manok.
Ha?
Meron sila ngayon.
Ay, Jerry, may kinakatina ako sa manok mo. 10, tsaka mahal yan, 10. Magkano itong bigas?
Ay, bibili natin.
Yung mura lang. Mahal pala yan. Sa yung binibili ni Daddy na 10.
Jasmine.
Ito yata yun.
Jasmine. Ma, dito banda yun eh. Jasmine yun eh.
Mahal. 90.
Ayun o, Jasmine.
Yung tagto 10 lang daw sa...
16 ng Jasmine.
Yung sa atin, binili natin. Yung bigas natin. 20 yan.
Jasmine Gold Thai Rice.
O, ito yan. Ay, hindi na nga, doon yan. Doon ka na kumuha.
Ito nga kinuha natin, mahal yun. Pero mo,
O, ito. 16 million yan. Yan po yung bigas. Importante naman.
mga importante lang.
O, prutas.